Ayan po yung frame para sa aming DIY incubator. At kailangan po namin ng mas malaking incubator ngayon dahil nagpang-abot na po yung mga itlog ng itik. At mas maganda po pag malaki yung incubator para isang entry lang. Meron po kaming incubator dito, kaso lang po mas maliit po siya. Nasa mga 200 pieces lang na itlog ang pwede mong i-entry doon. Itong bago, pwede mo siyang i-entry yung nasa mga 1,350 o mahigit pa na mga itlog. Kaya talagang mas maganda itong mas malaking incubator. Medyo magastos nga lang po siya, pero talaga namang sulit kasi isang beses mo lang naman gagastusan ng malaki yan at pangmatagalan na pong gamit yan. Ayan po ang kanyang itsura pagkatapos. Hindi pa po tapos pala yan. Mayroon pa po kaming ilalagay dyan. Kaya talaga naman pong kami ay nagpapasalamat kay Manong Julius sa paggawa niyan. Mas mabilis po talaga pag expert yung gagawa. At ayan po. Maganda yung pagkagawa niya. Thank you for watching.